So ito yung sunod, mga kababayan. Ha? Ano yung sunod, Kent? Nako po. Diyos ko, magulat kayo dito. Sabi ni Bong Go, wala daw siyang kinalaman sa korupsyon. Sabi ni Bong Go, kung meron naman daw siyang kamag-anak na sangkot sa korupsyon, kaya daw niyang ipakulong, siya pa mismo magpakulong. Eh bakit ito ngayon, kinasuhan siya ni Trillanes ng plunder? Tinangka daw na suhulan si Trillanes para sa areglo? Ay putang inan yan! Ano to? Ah, akala ko ba hindi ka sangkot? Ah, akala ko ba wala kang problema? Bakit ngayon, ah, Bong Go nagpadala ng emisaryo para aregluhin ang kaso na sinampa ni Trillanes? Diyos mio Marimar, ano to? Ah, ano to? Diyos mio Marimar, ah, ano ito? <laughs> Oh, Diyos ko po. Eto na mga kababayan, pakinggan ninyo ha. Si Trillanes mismo nagsabi.
Problema kasi
Ha? Ilang beses na daw may pumunta sa kanya at tinangkaan siyang suhulan para aregluhin ang ikakaso niya kay Bong Go. Anak ko. Eto na, mga kababayan.
Problema kasi ni Bong Go, alam nyo, ilang conduit yung pinadala niya sa akin para aregluhin, para
'Di ba? Ilan ang conduit ang pinadala niya sa akin para aregluhin. Ano to? Ah, ano to? Ah, ano niyan? Di ba, Sir Anmondley? Hello po. Ano yan? Si Trillanes na mismo nagsabi, ilan na piraso or ilang tao na ang pinapunta mo sa kanya para aregluhin? Di ba? Anong tingin mo, Kent? Okay bang i-public ang ICC? Ah, ICC or ICI? Okay po, okay public yan. Oo. Okay yan i-public basta pag nalaman doon at nahatulan, aresto agad, di ba?
Hindi siya isama. Pero hindi niya ako mabili ng pera niya eh. Di ba?
Oh.
Tapos yung mga sinasabi niya may mga ginawa akong mali. Alam mo, 6 years sila naghalukay sa akin.
Oh.
30 cases yung final nila sa akin, mga libel cases, mga harassment cases lang. Ni isang corruption case wala sila nakita sa akin.
Oh, di ba?
Di ba? Ang tanong dito, sana kung magaling lang yung mga reporters na nandun sa Senado kanina, sana sinabi, "Oh, Mr. Bong Go, kung meron kang nakitang mali or illegal na ginawa ni Trillanes, bakit di nyo kinasuhan nung 6 years kayong presidente?"
Di ba? Kita ninyo? Si Trillanes kaya daw hindi nakasukasuhan nung panahon ni Digong kasi wala silang masilip na karumal-dumal or katiwalian. Kasi hindi nga kurap. Ah, alam nyo ang nasilip nila kay Trillanes?
Tinanggal yung amnestiya, binura. Tinanggal yung amnesty ni Trillanes sa kasong sedisyon. Kung naalala ninyo, 'di ba si Trillanes noon ay nagkudeta para kalabanin si Gloria dahil sa korupsyon sa ZTE deal? Ngayon, ang nangyari mga kababayan, ang ginawa nila kasi hindi naman nila masilipan ng kaso, hindi naman nila bigyan kasi wala nga naman silang makita. Ang ginawa, tinanggal nila yung amnesty or yung pagwalang bisa, di ba? Yung kumbaga pardon sa kaso ni Trillanes na sedisyon, tinanggal ni Digong para makulong. Eh ang problema, tapos na po yun, di ba? Ma'am Imelda Keton, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba? Kita nyo mga kababayan, continue. Ito yung totoo na may paninindigan. Almost 6 years na sa power si Digong. Almost 6 years na nasa power si Bong Go. Bakit walang makaso? Di ba? Kasi wala silang masilip.
Eh, ang ginawa nila, sa sobrang desperado nila at wala silang nakitang kaso sa akin, yung pag-cancel na lang ng amnesty ko ang ginawa. Di ba? So, dapat makita ng mga kababayan natin na ano na lang ito, mga desperadong statements na lang ito from somebody na alam niya nang malapit na siya makulong.
Di ba? Kita nyo yan? Ayun, Ma'am Geraldine Lizuka, maraming salamat po sa iyong super chat. Pa-shoutout po kay Ri, Fam Jen Huge. Huge ba pagbasa nito? Sa city proper. Ayan, salamat po Ma'am Geraldine sa iyong super chat. 'Di ba? Di na pwedeng bawiin kasi bakit? Na ano yung sabi ni Ma'am? Na ano na daw yun, na granted na yun. Kaya nga po eh, 'di ba? Pwede papayag si Trillanes kapag bumaliktad si Bong Go, ipakulong niya mga Duterte. Sabi ni Eric Juan, 'di ba? Bong Go, sagutin mo na lang yung kay Trillanes. 'Di ba? Kita ninyo? Nagtangka, ilang tao na daw ang ipinadala niyang imerso kay Trillanes para aregluhin. Sabi ni Trillanes, hindi mo ako madala <laughs> sa pera. Hindi mo ako mabayaran sa pera mo. Nako po, kita ninyo mga kababayan ako, Bong Go, ano ito? Diyos mio. Ano ito? Diyos mio, kamarimar.
Ganun po yun.
Senator, ano pong ibig ninyo sabihin na hindi kayo nabili ng pera? Was there an effort? Was there an initiative to...
Yan ang tanong mo sa kanya.
Ala.
Kasi ilang emisaryo pinadala niya sa akin para umatras ako dito. Sabi ko, nako, lalo akong ginaganahan mag-file ng case pag ginaganyan ako.
Hala!
Eh nakaharap siya ng katapat eh, na hindi nabibili ng pera kaya Nandito tayo ngayon. Ganun lang yun.
Patay! Kita ninyo? Kita ninyo? Sabi ni Sentry. Ilang emisaryo ang ipinadala ni Bong Go para ipaatras ang kaso? Nako po. Oh, ang tanong ngayon, oh, ano bang ibig sabihin nun guilty, di ba? Kung hindi ka guilty, edi sana hinahayaan mong kasuhan ka. Yeah? Eh ang tanong ngayon, bakit magpapadala ka ng emisaryo kay Senador Trillanes para iurong yung kaso? Nako, ito. Wala nang kawala ito. Mark my word, malayo lang 3 buwan dyan. Mga kababayan, malayo lang 3 buwan dyan. Si Chavit, mahihirapang manalo sa plunder case yan. Kulong din yan. Nako po. Sabi ko sa inyo mga kababayan, isa-isa talagang tatahimik yung ating bansa. Pag natahimik na yung ating bansa, edi wow. Yeah? There was indeed an effort to bribe Paktay ka diha Bong Go, sabi ni Sir Jeffrey Tizon. Out, Tizon. Ayan. Kita ninyo mga kababayan, Diyos ko po, alaga, Bong Go. Oh.
At next time kanyo, sabihin niyo sa kanya, kapag hinihingan siya ng reaction, huwag naman niya basahin. Di ba? Huwag naman niya basahin, pati yung mga cliche niya, eh, mga quotable quotes, eh, kailangan pang isulat nung staff niya.
Di ba? Kita nyo? Tama naman, di ba? Nag-react nga ako. Sabi ko, wow, ang galing ni Bong Go mag-English. Bakit? Kasi galing sa script. Okay ba? O, pati pala si Sentry. Parang ako ata nagsumbong kay Sentry noon. <laughs> Parang ako yata yung nagsabi, Sentry, bakit si Bong Go ganon? Ha? Bakit si Bong Go ganon? Alin? Di ba hindi naman yan halos marunong mag-English? Bakit ang galing na niya mag-English? Ilang oras kaya niyang inaral yung script na yon? Ha? Nako po, ilang oras kaya inaral ni Bong Go yung script na yon? Kaya kita niyo, pati si Sentry napansin. Pati si Senador Antonio Trillanes napansin. Sa sunod daw, Bong Go. <laughs> Huwag ka daw umasa sa script. Sabi ko, galing-galing mag-English, diba? Kahapon lang sa live ko. Galing-galing naman mag-English ni Bong Go dahil may script. Niya. Ay, nako. Eto na nga. Diyos mio. Actually, mga kababayan, ganito yan, ya. Ayan, oh. Insulto pa kay Sentry ang bribe. Nakatapat ka, Bong Go. Di ba? Oo, totoo 'yon. Oh, alam niyo, sa totoo lang, mga kababayan, ganito yan. Dalawa lang naman pagpipilian ni Bong Go.
Either magpakulong siya sa Pilipinas or magpakulong siya sa ICC. Dalawa lang, mga kababayan, ang pagpipilian ni Bong Go. Either magpakulong siya sa ICC, samahan niya si Digong. Total, para naman silang magjowa dalawa ni Digong eh. Hindi na nga sila magkahiwalay. Kahit na siguro pagtae ni Digong, pagsuot ng brief, paghugas ng puwet, andun si Bong Go. Kaya, mamili na lang siya. Ikulong siya sa Pilipinas or ikulong siya sa The Hague. Kasi kung makulong siya sa Pilipinas, pwede naman siyang dalhin din sa The Hague, katulad kay Quiboloy. Ah, ikulong si Quiboloy sa Pilipinas, pwede namang i-extradite sa Amerika. Pagkatapos ng kaso niya dito, pag napatunayan, halimbawa, hindi siya acquitted, di ba? Ano siya, convicted siya. O, pag na-convicted siya, automatic extradite yan sa The Hague. Di ba? Si Quiboloy, ganyan din. O, pag convicted na si Quiboloy dito, ibig sabihin, extradite na siya sa Amerika kasi meron po siyang panibagong kakaharapin doon. Di ba? Nako, mag-reunion kayo doon, mga kababayans. Diyos mio Marimar. Mukhang mag-reunion nga. Alaga, Diyos mio. Nako. Mukhang mag-reunion nga kayo doon. Ito pa, mga kababayan, wait lang. Iinom lang ako ng tubig. Pansin mo ba si Bato tahimik ngayon? Pansin mo ba yung mga kriminal natin nasa The Hague, nasa ICC? Maganda nga yun eh. Kasi ang kriminal dapat talaga mawala na yan sa mundo. Doon na sila maghasik ng lagim sa loob. Tapos magawa sila ng movie doon, The Escape Plan. Di ba? Alam nyo, sa totoo lang, maganda yan, makulong sila lahat doon. Tapos gagawa sila ng movie, The Escape Plan. Paano sila tatakas? Kaya, ang problema dyan, paano ni Bong Go itakas si Digong? Eh putang ina, ugod-ugod na. Imbis na makatakas kayo, mahuli pa. <laughs> Ipakulong na lahat yung mga Duterte Bloc doon. Yung mga salot sa Pilipinas. Tapos doon sila gamitin nila yung mga matatalino nilang utak doon kung paano sila tatakas. Ang tawag doon, The Escape Plan. Oh, ang problema dyan, paano itakas ni Bong Go si Digong? Eh, ugod-ugod na. Di ba? Putang ina. Pagbuhat pa ni Bong Go, ganyan, makatae pa si Digong. Putang ina, sasabihin niya ni Bong Go, "Tay, unsa man akong nasimho, tay, bahong tae man, tay." <laughs> Di ba? Pagbuhat ni Bong Go, "Tay, sakay ka sa likod ko, tay. Takbo, tay, tay." Tapos nakaigit si Digong. Oh, bigla niya sabi si Bong Go, "Tay, parang amoy ebak, tay." <laughs> Siyempre, di ba, pagsakay sa likod niyan, hahawakan niya yung dalawang hita. O sabi niya, "Tay, unsa man akong naamoy, tay, ng amoy ebak ba, tay?" <laughs> Naigit na pala si Digong. Tapos ikumot-kumot pa ni Digong. Tapos ihawak niya din sa dibdib ni Bong Go. Kay, siyempre, di ba, pag hawak mo sa dalawang hita, hahawak ka sa leeg. Oh, pag gano'n ni Digong, minsan nahawak pa sa mukha, sasabihin ni Bong Go, "Tay, putang ina mo, tay, amoy tae kamay mo." <laughs> Ay, Diyos ko po. The escape plan. Yan, ang sarap gawaan nila ng movie. Oh, The Duterte's Escape Plan. Kadiri. Di ba, Ma'am Nora Nerida at Mixed Opinion? Ah, nako.